Hi po, kain po tayo. Nagluto ako ng ginataang hipon na may kalabasa at saka talong at okra. Napaka super super creamy ang sabaw at saka matamis-tamis dahil yung kalabasa ay labo ba? Labo. Tawag na sa amo labo kanang mal- malapot ba yung kalabasa. Masarap siya guys i-partner sa kaniyang hipon ba ginataan. So, tapos yung kaniyang kalbasa, labo kaayo siya. So, mo ni siya lami kaayo ba igata sa kaniyang hipon. So, paano ko niluto? Panoorin nyo, isi-share ko ang aking recipe. So, una, nagpainit ako ng kawali, tapos naglagay ako ng kunting mantika. And then, nilagay ko na ang, una kong nilagay ay ang luya. Tapos, sibuyas pula. At saka gusto ko kamatis, medyo marami-rami ang kamatis. Masarap kasi yung kamatis pag hinog na siya. And then ako lang siyang haluon para ba magmix ang mga lamas. So hintayin ko lang ma lumambot ba yung kamatis at saka syempre magluto yung sibuyas, malambot ba. And then pagkatapos okay na yan, medyo hing orange na ang color. So ako nang ibutang ang gata. So gumamit ako ng isang latang gata kay wala man diri ay fresh na gata day oy. So lata lang akong gi akong gipalit, lata sa gata. So isang can lang siya, kasya na siya. Unya pagkatapos na akong nilagay sa gata, ako na siyang halu-haluon pa para magmix ang lamas ug ang gata ba matunaw din. Then pagkatapos natunaw na ang gata, so magbutang na ko og or maglagay na ako ng chili flakes para medyo masarap ba, maanghang-anghang yung lasa at para maubos ang isang kalderong kanin, charis. Tapos nilagay ako ng paminta. And then pagkatapos ng paminta, maglagay ako dyan ng chicken cubes pampa lasa niya. Tapos akong ukayon para naman matunaw yung chicken cubes. And then pagkatapos ko dyan mag-ukay-ukay, halokay charis, ilagay ko na yung favorite ko na kalabasa. Pa, itong butter uh, nuts na kalabasa. Gustong gusto ko talaga pag mag ginataan ako, ito talagang ginagamit ko. So inuna ko munang nilagay ang kalabasa kasi matigas ang kalabasa. Matagal maluto. So hintayin ko lang siyang lumambot. And then maglagay ako kunting patis kasi tinikman ko medyo matabang-tabang. So nag-add na lang ako ng kunting patis tapos haluin ko ulit.
And then, tak tikman ko din siya ulit para kung di na ako magdagdag ng patis. So, sakto na siya. Takpan ko na siya hanggang lumambot konti yung kalabasa. Gusto ko sa kalabasa, hindi as in malambot, yung tama lang bang luto para hindi din malata, yung tama lang na makagat-kagat siya, charis. And then pagkatapos, medyo okay ng kalabasa, magbutang ko og isang pirasong siling haba. Isang piraso lang siling haba. Tapos isunod ko nang ilagay yung hipon. So nilinisan ko na yung hipon, malinis na siya. So ako na siyang ibutang. So dagko dagko ra bang hipon akong napalit karon. Nakaano ako nakapunta sa Asian store bago umalis si Mister Kasi nga mayroon siyang importanteng uh, business trip. So sabi ko sa kanya, mamalengke muna tayo dahil gusto kong kumain ng uh, ginataang hipon. Tapos naglagay na ako ng talong at saka okra. Ginagawa ko tong, tong luto na to sa probinsya pa kahit walang hipon, ano lang, gulay lang or utan lang. Tapos gataan, tapos ilagay lahat ng mga uh, utan or mga vegetable, masarap na yan. Siyempre nag-level up tayo. Eh ako pala nag-level up. Kayang-kaya nang bumili ng hipon, kaya nakalaga, naka ano, nilagyan ng hipon, charis. Tapos, ayan guys, medyo malambot na. Siyempre, haluin konti. So, halo-halo lang. And then, pagkatapos ko dyan maghalo-halo, takpan ko lang ng ilang minuto para maluto yung talong at saka okra. So, ayan, pwede na yan. Haluin ko lang konti. So, yung okra at saka yung talong guys, talong talaga, talong ay luto na. So, ilalagay ko na yan sa aking lagayan kasi sobrang sarap at saka sobrang creamy ang sabaw. Matamis-tamis siya da- guys dahil nga sa kalabasa. Gustong-gusto ko to pag nilalagay sa hipon. Basta maggagata ako ng kalabasa. So ayan po ang aking ginataang kalabasa na may hipon. Kain po tayo.